Mula sa simpleng simula, unti-unting naabot ng veteran actress na si Sylvia Sanchez at ng businessman na si Art Atayde ang tagumpay sa kanilang larangan. Bilang mag-asawa, hindi lamang nila naitaguyod ang kanilang pamilya, kundi naipasa rin nila ang kanilang mga pagpapahalaga sa kanilang mga anak. Ngunit sa kabila ng kanilang tagumpay at magandang reputasyon, hindi nakaligtas ang pamilya Atayde sa kontrobersya. Kasalukuyan silang nasa sentro ng mga usapin na dahilan sa pagkikwestiyon sa kung gaano nga ba kayaman sina Art at Sylvia. The Philippine Showbiz List presents Gaano Kayaman sina Art Atayde at Sylvia Sanchez? From humble beginnings to a strong family. Si Sylvia Sanchez o Josette Campo sa tunay na buhay ay pinanganak sa Nasipit, Agusan del Norte. Iniwan ng kanyang ama noong siya ay 10 taong gulang, kaya't siya na ang tumayong breadwinner ng kanilang pamilya. Anim sila magkakapatid, kaya sa edad na 14 ay nagtungo na siya sa Maynila para maghanap buhay para sa pamilya. Hindi man nakumpleto ni Sylvia ang formal na edukasyon, siya ay natuto sa buhay at pinasok ang showbiz. Sa paglipas ng panahon, napatunayan niyang isa siya sa mga pinakamahusay na aktres ng kanyang henerasyon. Samantala si Arturo Atayde ay isang Spanish-Filipino businessman na hindi taga-showbiz, ngunit matagal nang kilala sa pribadong sektor ng negosyo. Taong 1989 ang unang magtagpo ang mga landas na Sylvia at Art. Si Sylvia ay 19 years old pa lamang at si Art ay 25. Habang hindi pa sila kasal, nabiyayaan sila ng dalawang anak, sina Arjo at Ria. Matapos ang maraming taon ng pagsasama, opisyal na ikinasal sila noong 2004. Bilang mag-asawa, sina Art at Sylvia ay may apat na mga anak, sina Arjo, Ria, Jella at Savi. Nathan Studios, The Family's Business Success. Noong panahon ng pandemya, habang halos lahat ng industriya ay nahirapan, sinamantala ng pamilya Atayde ang pagkakataon upang magsimula ng bagong yugto sa kanilang buhay. Itinatag nila ang Nathan Studios Inc., isang family-owned multimedia production company na layuning makalikha ng dekalidad na Filipino content. Ayon kay Sylvia, ang ideya ay nagmula sa kanyang mga anak na nagsabing doon sa Nathan Street nagsimula ang lahat ng biyaya. Sa tahanan yon, ayon sa pamilya, dumaloy ang swerte sa kanilang mga karera. Kay Sylvia bilang aktres, kay Arjo bilang aktor at politiko, at kay Ria bilang aktres at social advocate. Dahil dito, pinili nilang itawag sa kanilang production company ang pangalan ng kalye kung saan sila nanirahan. Ayon pa kay Sylvia, itinatag niya ang kumpanya noong panahon kung kailan naramdaman niya na handa na siyang lumipat mula sa pagiging aktres tungo sa pagiging producer. Kaya nung makaipon raw siya ng sapat na halaga, siya at sina Ria at Arjo ay sinimulan ang pagtatag ng Nathan Studios. Si Art ang tumatayong pangunahin sa operations at partnership ng kumpanya, habang si Sylvia ang katuwang sa creatives at development. Samantalang si Ria naman ang producer at CEO ng Nathan Studios, habang si Arjo ay tumutulong din sa promotions at media strategy. Sa maikling panahon, nakalikha na agad ang Nathan Studios ng mga dekalidad na proyekto.
Atayde's Lifestyle. Kilala ang pamilya Atayde sa kanilang marangyang pamumuhay. Bagamat pribado ang karamihan sa mga ito, ayon sa ilang mga ulat, sila ay may mga ari-arian tulad ng mga sasakyan, jet ski at mga yate. Dagdag pa rin ang pinagmamayari di umanong helicopter ng mag-asawa. Matatandaan na noon lamang April 2025, sa pamamagitan ng isang Instagram post, binida ni Janice de Belen kasama ang anak na si Kayla Estrada ang lunch treat ni Sylvia sa kanilang mag-ina. Kinagulat nga raw niya ang chopper ride papunta sa destinasyon nila sa Alfonso, Cavite. Bukod dito, base na din sa naglalabasang impormasyon online, nagmamayari din ang pamilya ng napakalawak na farm at beachfront property. Kung pagbabasihan naman ang kanilang social media accounts, kapansin-pansin na mahilig din silang magbiyahe sa iba't ibang bansa, kabilang ang mga biyahe sa US at Europa, upang dumalo sa mga international na kaganapan at film festivals. The Atayde's Family Role in Flood Control Project. Naroon ang marangyang pamumuhay, ang pamilya Atayde ay kilala din sa kanilang mga philanthropic endeavors. Si Ria ay aktibong kasangkot sa mga proyekto para sa mga bata at kabataan at nagsisilbing ambassador ng Save the Children Philippines. Samantala, bilang kinatawan ng unang distrito ng Quezon City, pinatunayan ni Arjo na hindi lamang siya galing sa kilalang pamilya, kundi may sariling tinig sa mga isyong kinakaharap ng kanyang nasasakupan, isa na rito ang matagal ng problema sa pagbaha. Mula nang pasukin ang politika, naroon naman ang buong suporta nina Sylvia at Art kay Arjo. Sa katunayan, kilala si Sylvia sa kanyang philanthropic outreach, tulad ng personal niyang pamimigay ng lugaw, sopas, kumot at banig sa mga nasalanta ng baha. Noong July 2025, makikitang kasama niya si Arjo sa pamamahagi ng pagkain sa mga residenteng apektado ng matinding pagbaha sa Quezon City. Ipinakita ng mag-ina na hindi lamang siya umaasa sa proyekto ng gobyerno. Ganun pa man, sa kabila ng mga hakbangin ng pamilya, mainit na usapin ngayon ang pagkakasangkot ng mag-amang Arjo at Art sa anomalya sa flood control projects. Ito ay matapos pangalanan ng mag-asawang contractor na sina Sara at Curlee Discaya ang actor-politician na si Arjo na kabilang sa listahan ng mga kongresista at mga opisyal ng DPWH sa Senate Blue Ribbon Committee Inquiry noong September 8, 2025. Ang alegasyon ng mga Discaya, ang mga binanggit nilang pangalan ay tumanggap di umano ng porsyento. Pero agad na naglabas ng pahayag si Arjo at mariing itinanggi ang paratang. Sinagot din niya ang pagpuna sa kanya ng ibang netizens dahil sa kumakalat na litrato niya kasama sina Sara at Curlee. Sylvia's lavish interview with Korina Sanchez and Karen Davila resurfaced amid scandal. Dahil sa kinasangkutang kontrobersya ng mag-amang Art at Arjo, muli naging usap-usapan sa social media ang lifestyle interview na isinagawa nina Korina Sanchez at Karen Davila kay Sylvia. Kumalat ang video clip ng interview ni Karen kay Sylvia noong March 6, 2025. Dito ay pinakita ni Sylvia ang nooy ginagawang 6-bedroom Mediterranean house nito sa isang subdivision. Nang tanungin kung bakit kinailangan pa nilang lumipat, sinabi ni Sylvia na masyado nang maliit ang kanilang kasalukuyang tinitirhan. Nang matanong naman kung kailan matatapos at balak lipatan, sagot ni Sylvia ay this year.
Kinalkal din ng mga netizens maging ang Korina interviews noong September 2022 kung saan sa nasabing episode, ipinasilip ni Sylvia ang ilan sa kanilang mga ari-arian kabilang ng isang beachfront property sa Batangas, jet ski, yate at iba pang bahagi ng kanilang bakasyunan. Sa edited video clip, makikita rin si Korina na sakay ng yacht at dumating si Sylvia na naka-jet ski. Tampok din sa panayam ang masayang kwentuhan tungkol sa pamilya, love life ng kanyang mga anak at ang pagiging hands-on niyang ina. Bagamat orihinal na inilabas bilang isang lifestyle feature, ngayon ay binibigyang kahulugan ito ng ilang netizens bilang tila soft expose sa yaman ng pamilya. Sa ngayon, hindi na mapapanood ang interview ni Korina kay Sylvia sa YouTube. Nag-reply naman si Korina ukol sa sinasabi ng netizens na ang old interview niya kay Sylvia ay proof na nakaw na yaman umano ng aktres. Nagpahiwatig si Korina na kailangan ng ebidensya bago maniwala sa mga naglalabasang balita. Samantala, sa kabila ng mga akusasyong binabato sa kanilang pamilya ngayon, wala pang inilalabas na pahayag o reaksyon ng mag-asawang Art at Sylvia.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!